Everyone, good morning, good morning. Andito ako sa park. Ang lakas ng hangin, guys. Grabe. Ayan, ako nga pala pupunta sa supermarket. Ay naisipan ko lang umupo lang dito sa duyan. Nagduduyan nga pala ako, guys. Andito ako sa duyan. Ayan. Ang lakas ng hangin, oh. Nagiba na lahat ng ano, ng buhok ko. <laughs> Gulo-gulo ko, may laglag. Ay, siya nga pala guys, kaya nga pala ako umupo dito sa duyan ay may babatiin lang ako na napaka, napakabait na tao. <laughs> Yung ano ba siya, malambing. Pagdating sa kalambingan ay siya na yung nangunguna sa kalambingan. Yan. Ang lamig naman guys. Malamig. <coughs> At ang babatiin ko nga pala ngayon guys ay walang iba kundi ang ating mami. <laughs> Si Mami Shine, ang pinakabunso sa amin, si Mami Shine. Uy, Mami Shine, today is your birthday. Napakasaya ko talaga dahil ikaw ay nakabalik sa YouTube world at ayun na nga, finally na monetize ka na, kaya doble yung pagbati ko sa iyo. Ayan. Happy, happy birthday at na ayun na nga, talaga namang sobrang saya ko dahil ikaw ay tuloy-tuloy na monetize na, nagkaroon, nagkaroon na ng ads yung iyong YouTube channel. Kaya ang saya-saya ko. Hindi lang ako, marami kaming nagbubunyi sa iyong pagkapanalo. <laughs> Agoy! Pagkapanalo. Sa iyong pagka-monetize. Kaya sobrang saya ko talaga para sa iyo, sa inyong dalawa ni Mami Shai. Ay, ni ano, ni M J. Kasi yun naman yung pinapangarap ko na talagang mamonetize na agad kayong dalawa. O, diba? Alam mo yung nakakataba ng puso yung ano, yung isa sa mga tinatambayan mo yung isina. Totoo naman, di ba? Lahat naman tayo nagsasacrifice. Yung isinasacrifice mo yung magdamag na pagtambay sa'yo para lang makatulong ka siya sa, sa isang tao at syempre, di ba? Masaya ka talaga pag ganun. Na nakakatulong ka sa ano, sa mga katropa mo para sila ay mamonetize. At hindi lang ikaw, marami pa talaga kayong wini-wish ko na mamonetize na. Grabe, ang lakas ng hangin dito guys. Nasa duyan naman ako, mabuti yung duyan ay may ano, may bubong, kaya kung makikita mo nagliliparan ako dito. <laughs> <chuckles> Ayan, kaya nga ito na nga. Ano kasi, mara- palagi akong busy pag nasa bahay, parang wala akong time para makapag-ano sa'yo, makapagbati. Kaya eto na, dumaan na lang ako dito sa ano, sa park para makapagbati sa iyo. Ayan. Kaya ayan, sana Mommy Shine, huwag kang magbago kung ano man yung marating mo sa buhay bilang isang YouTuber, sana ay huwag mong, huwag kang magbago at sana ipagpatuloy mo lang yung kabaitan mo sa iyong family at sa amin siyempre na iyong mga kaibigan. Andito lang kami palagi nagsusupport sa'yo. Andito lang ako. <chuckles> Kahit minsan ay pinapagalitan kita. <laughs> Ay, ganun lang naman kasi ako guys, pag ano, ah, kunwari lang ay pinapagalitan ko kayo, kunwari lang naman ay yung nagagalit ako, pero hindi naman, deep inside never akong magalit sa inyo kahit paano yung mga kakulitan ninyo, yung mga pag pagtatampuhan nyo palagi, yung mga pag <laughs> basta sa ating ano kasi, tayo kasi mga artista, normal na lang sa atin yung mga may mga ano, may mga basher, yung may mga makukulit. Kaya huwag kayong magagalit nga pala kung kayo ay i-bash ng ating mga iba, di ba? Yung mga viewers dyan ng mga basher, ano, hindi mawawala yung mga basher sa atin. Kaya huwag kayong magagalit kasi tayo ay ganap ng artista, o diba? Yan, ako hindi nagagalit kahit sabihin nila kung sino ba yan si Alicia Bhattarai na yan. <laughs> Ako lang naman po si Alicia Bhattarai na makulit ng ano, na content creator. Oo, isa ako sa napakakulit na content creator yan. Hindi lang dito sa YouTube world at sa Facebook pa. Naku, magsasawa na yung mga tao sa pagmumukha ko, sa kakulitan ko talaga. Kaya iyan, Mommy Shine, talaga namang sobrang ano, talagang happy-happy talaga ako sa'yo kasi ikaw ay ganap ng uh, YouTuber talaga. Legal na, legal na <laughs> YouTuber ka talaga. Ayan. Ayan, nagpapasalamat ako sa'yo kasi uh, birthday mo ngayon ay malusog ka at sana tuloy-tuloy na yung pagaling ng iyong mga nararamdaman sa iyong katawan. Alam ko naman na may pinagdadaanan ka. Naiyak naman ako. Kasi ayoko kasi gawin. Wish ko sana gumaling ka na. Yung mga nararamdaman mo sakit sa katawan mo, yun. Basta ingatan mo lang palagi yung katawan mo, ayan. Tapos yung ano, yung basta kung anong sabi ng doktor sa'yo, ipagpatuloy mo lang.
Huwag kang gagawa ng sariling gamot mo na hindi naman tama. Kung ano lang yung sabi ng doktor, yun lang ang nang ipagpatuloy mo. At saka masipag ka lang magpa-laboratory para maano mo na yung kalusugan mo, para tuloy-tuloy yung paggaling mo. At iwasan yung mga ano, yung mga pagkain na bawal. <chuckles> Huwag nang magmukbang-mukbang. <laughs> Alam nyo guys, pag ako'y nagsasalita, lalo na pag may sinasabi ako, ito yung nangingilid yung luha ko eh, na, na ano ako, eh, magaling kasi ako magsalita, <laughs> magsalita, magsalita, pero sa sarili ko, hindi ako marunong, hindi ako magaling para sa sarili ko. Ako talaga yung ano, mahina pag sa sarili ko talaga. At isa number one na sa akin na pinakang ano, eh, iyakin ako, kaya pagpasensyahan nyo na ako guys. Hindi, malamig. Tinanggal ko talaga yung aking face mask, pero ang lamig-lamig talaga guys. <laughs> Wait lang guys. <laughs> Ang lamig talaga guys, kaya ano, pag nasuso, nanonood yung ano, yung hangin doon sa loob ng ano ko habang nagsasalita ako, kaya binalik ko na yung face mask ko. Kakaya naman kasi bumati kay Mami Shine na ako naka-face mask, baka hindi ako makilala ni Mami Shine. <laughs> Okay na Mami Shine, ako tala-, talaga na napaka, nagpapasalamat kami sa iyo dahil ikaw ay napasama sa aming ano, sa aming grupo na isang mabait, mapagpatawa at saka ayun na nga, ah, malambing. Ikaw na yung napakalambing sa lahat at saka ano, ah, siyempre mahal ka ng lahat dahil ikaw ay napaka-supportive. Kaya yan lang, huwag mong, huwag kang magbabago ng iyong pakikitungo sa iyong kapwa. Ganun lang, maging, maging mayaman man or normal na buhay, ipagpatuloy mo pa lang yan. Huwag kang ano, huwag kang magbabago kasi kayamanan natin ay yung kabaitan, diba? Magiging masaya tayo pag tayo ay ano, mapagpakumbaba. O, diba? Ganun lang yun. Kaya ayan, binabati talaga kita ng happy happy birthday at congratulations sa iyong tagumpay, sa iyong YouTube channel. Ayan. More revenue to come. Ah, wish ko sana makasweldo ka na sa YouTube mo sa ano, next month. Diba? <laughs> Kaya nga, ang saya-saya ko din kasi almost every second month ay nagsusweldo na din ako sa YouTube. Kaya sobrang saya-saya ko talaga bilang isang YouTuber kasi kumikita na talaga tayo mga ano, artista, o diba? Kaya hanggang dito na lang, Mami Shine. Wala na akong sasabihin.
At sa iyo din, M J. Masaya ako para sa iyo, M J. Sana ano, ipagpatuloy mo lang, M J, yung mga nasimulan mo. At saka proud ako sa iyo, M J, kasi ano, napapagsabay mo yung ano, yung gagawin mo si Kuya City. Kaya happy happy ako sa inyong dalawa ni Mami Shine. Kaya ayan. Bye-bye na guys. Paalam. Once again, Mami Shine, happy birthday. More revenue to come. Uh, more blessing and many, many more birthday to come. God bless you, Mami Shine. We love you. We love you. Bye-bye. Ganda ng lugar. Ganda ng lugar, no? Sobra. Pagdating sa kagandahan ng lugar, ito na yung nangungunang magandang lugar. Kaya pupunta lang naman ako sa ano. Ay, ang ganda guys, oh. Yung bulaklak, ang ganda niya, oh. Diba, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Ang gaganda ng flower, oh. Ang ganda talaga, guys. Ayan. Ang ganda niya. Uy, ang ganda talaga ng flower, oh. Makikita mo yung gaganda ng flowers niya, oh. Ayan, oh. Diba? Uy, ang ganda talaga. Alam niyo guys, mahilig ako sa mga flower. Kaya pag nakakita ako ng flower, sobrang ang saya-saya ko din. <laughs> Ayan. Oo, diba? Ang ganda. Oh, pag may halaman kang ganyan kagaganda, oh, diba? Ang ganda. Yan na guys, ako maglalakad papunta dun. Ayan yung Family Mart. Ito yung seven eleven. At ako ay pupunta sa pupunta ako sa Carrefour. Ito yung seven eleven. Ito yung Carrefour. Andun yung Carrefour guys. Pupunta ako dun sa Carrefour na yun. Ayan. Okay guys. Bye-bye. Pupunta lang ako sa Carrefour. Papasok ako dun. Maybe dun ako, may bibili na ako dun. Ganda ng lugar, no? Ayan. Tinanggal ko na talaga guys yung sampalilo. Kasi kontik na ako malipad. <laughs> Ako'y pauwi na guys. Tinanggal ko na yung sambalilo kasi talaga na sobrang lakas ng hangin. Parang ano, parang malilipad na talaga ako guys. Ayan.
Ah, tingnan mo naman, ginulo ng ginulo ng hangin yung buhok ko. <laughs> Kakatuwa lang. Pauwi na ako. Ayan. Lakas ng hangin talaga guys. Sobrang ginulo yung aking buhok ng hangin. Bye na guys. Bye-bye. Paalam.